So, magpandaw tayo mga kabady ng ating lambat na area sa la- dagat. Samahan nyo kami ngayon kabady kung marami tayong huling isda. Tara! Ito po pa ano? Sa buya. Yan mga kabady, uh, so tayo ng ano, uh, ating guantes pamalakasan. Kasi mahapdi sa kamay. Uh, dito tayo, magapandaw na tayo ngayon na ating inaryang lambat. Halos ang napapakita lang natin ay puro isda lang. Kaya pakita na naman natin kung paano tayo manghuli ng isda. Ang kasama ko pala dito ngayon ay ang aking bunso na videographer. Yan. Yan ang nag-videographer. Kasama ko lagi yan sa pangingisda, mga kabady. Yan. Abangan nyo mga kabady kung paano tayo manghuli ng isda.
Tingnan mo. Ah. Ito. Pati ito. Camera isa. Oh. Oh, huli natin mga kabady oh. Lalaki. Oh. Lalaki. Meron pa isa. Ay, dami. Ito pa oh. Puno. Yan. Dalawa. Ito. Ang dami huli natin. Hmm. Yung isa doon sa baba. Yan. Yan. Uy. Kapon. Ano?
Sunod.
Yan. Yan. Kunan mo rito. Kunan lahat yan. Ah.
Dami.
Apat. Apat. Ano, meron pa?
Isa.
Ito. Yan. Ito yung cellphone. Meron pa?
Malalim.
Ha?
Meron, malalim pa. Ayun, isa. Ayun, dalawa.
Lublob na tayo mga kabady. Ito pa lang nabata natin, lublob na. Oh, ito. Lublob na. Kami tayong huli. Oh, meron pa. Uy, laki. Oh. Naman to.
Laki.
Yan. Kabady.
Dami, kabady.
Cellphone mo, meron pa?
Wala na.
Wala na.
Ba, isa.
Hmm, tanggal na.
Hahabol. May pahabol pa.
Ano, ni.
Ilang piraso?
Isa.
Laki.
Oh. Ay, medyo maliit. Buhay pa para. Laki.
Ah. Man.
Maliit. <laughs> Hey, baby. Buhay pa nga guys.
Yeah. Aroy.
Bigat. Talakitok.
Video mo ito sa ilalim.
Kala ko maliit. Laki pala yun. Dami oh. Galubog na ang bangka.
Video mo.
Dami. Oh, kalalaki. Naipitan na yung iba.
Dami tayong huli mga kabady.
Naipitan na yung iba. Sobrang dami.
Yeah. Oh. Ito. Sunod mo. Mm.
Ay, dami.
Mm.
Ano ng bangka. Meron pa dalawa.
Dilo.
Tatlo? Oo nga, tatlo. Ang apat.
Ha?
Apat.
Apat.
Kaya ta, isa. Isa pa doon maliit.
Tutukan mo ah. Tutukan mo yun. Ito.
Sobrang dami. Magtaob ng bangka.
Ah.
Taob ng bangka. Sobrang dami.
Oh. Meron pa.
Wala akong bangkuan. Meron pa dalawa.
Tingnan mo ang video mo ah.
Ay, tatlo.
Sige.
Taob na para kami. Kapit na magtaob. Kunting test na lang. Tataob na ta.
Uy.
Sobrang dami isda. Oh, dami-dami guys.
Ang dami.
Meron pa doon guys sa baba. Tatlo, apat. Ay, tatlo.
Wow.
Apat nga ata.
Ha?
Apat.
Dami.
Oh, dami. Ano, kitang-kita talaga. Eh, alima. Ay, apat nga.
Oh. Ulap to. Ay, sing huwag yung patingin. Uy. Oh, meron pa.
Naman.
Wala ko saan bibidyohan. Sobrang tambak. Isda.
Aroy. Lublob na ito.
Lublob na kami. Lapit na kami magtaob talaga.
Aroy.
Sobrang daming isda.
Lublob na.
Meron pa ata. Ay, wala na.
Naman to. Ha?
Ay, isa pa.
Isa pa.
Ay, sa baba.
Kasi huwag mo tagilid ito. Ha?
Baba kasi.
Pagod na ka ba di? Pawisan. Dami tayong huli oh. Hantal.
Pantal-pantal talaga. Sobrang dami. Meron pa sa baba. Isa pa. Dalawa ata.
Hmm? Naman to.
Grabe, kadami isda. Maglubog.
Ilang piraso yan?
Dalawa.
Ha?
Dalawa. Ay, tatlo. Maliit lang. Kaya maliliit. Dito sa gilid eh.
Lobster? Sana? Sana?
Gilid.
Malalim pa?
Sa gilid. Nakita na. Yo, lobster.
Lobster oh.
Yo, lobster. Wow! Laki guys. Sobrang laki ng lobster guys. Oh. <clears throat>
Saan siya?
Pupunta kami sa Jose. Hey. Yan ang lobster.
Ayos ah. Swerte. Lublob na mga kabady.
Lublob na kami guys. Oh, tama yung kate guys. Lublob na kami.
Yan, kulang mo. Patay mo.
Para kami taob.
Lublob na ang bangka oh. Mga kabady. Lublob na. Bangka namin. Sino ang bangka? Lublob na kami. Sa isda. Malulubog na. May huli pa kami lobster.
Sana.
Pagod na si kabady.
Marami kasing ah, nagtatanong sa akin na hindi daw totoo kung paano kami manghuli ng isda. Kaya pinakita ko ito mga kabady sa inyo kung paano kami manghuli ng isda.
Hirap magbatak.
Malalim to mga kabady, mga one hundred meters ang lalim. Simula doon sa tabi. Maliit kabady.
Liit. Sobrang liit.
Himayin na natin. Maliit. Dami isda. Yan ang ating huli. Puno ang kwarentahan natin. Bago mayroon pa tayo dito sa banyera. Yan, isang banyera. Ano, malaking ano natin, no? Talakitok. Bago ito, ginyelo na natin. Kwarentahan natin, kilos.
Ano ko sa'yo, te? At mga bago ang bagong lambat namin na yun ay. Yung planggana kaya pa, you know? Buhay. Ay, buhay.